Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nakiisa ang O V P Southern Mindanao Satellite Office sa inilunsad na Herbal Medicine Lecture na inorganisa ng mga medical clerkship students mula sa Davao City. Narito ang ulat ni Jera Gomez.
Nakiisa ang O V P Southern Mindanao Satellite Office sa inilunsad na Herbal Medicine Lecture na pinangunahan ng mga mag-aaral mula sa isang pribadong paaralan sa lungsod ng Davao. Ang aktibidad ay inilunsad sa Barangay Gumalang sa Calinan District. Layunin nito na maghatid kaalaman sa publiko ukol sa sampung herbal medicine na aprobado ng Department of Health o D O H at maging ang tamang paggamit ng mga ligtas na alternatibong lunas para sa karaniwang sakit. Kaugnay nito, namahagi ang O V P S M S O ng food box sa mahigit limampung residente na lumahok sa aktibidad. Ang pamamahagi ng food box sa higit na mga nangangailangan na Pilipino ay bahagi ng Relief for Indigents and Individuals in Crisis and Emergencies o RICE Program ng O V P. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.